Anong pangalan mo?
Johnson dela Peña.
Johnson dela Peña. Taga saan ka? Taga saan ka? Ah. Taga rito ka ba sa Teresa? Mm, saan dito sa Teresa?
Saan Teresa?
Dito, Teresa ito.
Wala, wala akong alam.
Hindi, ah, saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ang bahay mo dati?
Nanay ko po.
Nanay mo? Mm, anong lugar? Anong lugar yung ano mo? Anong pangalan ng nanay mo? Hindi, sa'yo na, sa'yo na. Anong pangalan ng nanay mo? Nanay mo, anong pangalan? Sayang, sayang. Ah, ito po hindi nakakapagsalita ng ano. Hindi ko nga po alam kung anong dahilan. Anong pangalan ng tatay mo?
Wala.
Hindi mo alam. Kapatid, may kapatid ka ba? Ha? May kapatid ka?